Ayan, isang mapagpalang gabi sa atin everyone. I just want to share to you my devotion na nagmula po sa Luke chapter twenty-one verse one to four. Sabi dito, at siya'y tumunghay at nakita ang mga taong mayayaman na nangahuhulog ng kanilang mga alay sa kabanyaman. At nakita niya ang isang dukhang babaeng bao na dooy naghuhulog ng dalawang lipta. Verse three, at sinabi niya, sa katotohanan ay sinasabi ko sa inyo, ang dukhang babaeng baong ito ay naghulog ng higit kaysa kanilang lahat. Verse four, sapagkat ang lahat ng mga yaon ay nangaghulog sa mga alay nang sa kanila'y labis. Datapwat siya sa kanyang kasalatan ay inihulog ang buong kanyang ikabubuhay na nasa kanya. So, kung maalala po natin to, it's all about uh, offering. Na yun nga, yung sinasabi ng Panginoon, yung mga kasabayan nitong babaeng bao na to ay nagbigay lamang ng kanilang mga parte. Kumbaga, kung sa atin sa tithes is merong ten percent, sa offering, yung, yung part ng generosity natin, yung nais nating ibigay sa Panginoon. Pero itong babae na to, buong ikabubuhay po niya yung ibinigay niya sa Panginoon. Actually, itong, itong ang babae na to, nung inuhulog niya po yung kanyang offering, tum- kumalansi ba, ting-ting, parang ganun, no? Samantalang yung iba talagang papel, no? Binibigay nila talagang uh, yung part, no? Kasi nga meron sila. Pero ang pinaka-point na nakita dito ng Panginoon is yung pagkakaroon ng babaeng bao na to ng buong pagtitiwala sa Panginoon. Hindi niya alintana na yung inihulog niya bilang offering ay ikabubuhay niya. Hindi niya inisip yun. Andun yung full trust niya sa Panginoon. Sometimes sa atin, kahit ako, siguro hindi ko kaya yun, no? Na ibibigay mo yung buong ikabubuhay mo sa Panginoon. Pero itong babae na to, sobrang, kaya nasulat sa Biblia to, kasi uh, God wants us to inspire na ipagkatiwala na natin ng buo yung buhay natin sa Panginoon. Kasi kung hindi natin kayang ipagkatiwala sa Panginoon yung mga material na bagay na meron tayo, paano pa natin masasabi na ipinagkakatiwala natin yung buong buhay natin sa Panginoon? So, my rhema here is give your full trust to God. Pagka sinabing full trust, talagang one hundred percent, hindi ninety-nine point nine, uh, ninety-nine point nine nine percent, hindi po. Full trust, ibig sabihin one hundred percent, no? Hindi yung patsi-patsi lang. So, my reflection here is, sa talatang ito ay pinauunawa ang kahalagahan ng buong pagtitiwala natin sa Panginoon. Alam nating hindi matutumbasan ng kahit na anong material na bagay kung itutuon natin ang ating puso't isipan sa kayang gawin ng Lord.
We all know na God owns everything at walang kahit na anuman sa mundo ang pag-aari natin. We are just His steward, no? Kahit yung pera, kotse, anumang material na bagay na meron tayo, we are just His steward. Kasi ang tunay na nagmag- nagmamay-ari ng lahat ng nandito sa mundo ay ang Diyos. No, inangkin lang talaga ni Satan, no? Kaya pinabayaan na siya ng Diyos. Pero in the beginning, hindi si Satan ang may-ari, kundi ang creator of heaven and earth, the God of Abraham, Isaac, and Jacob, the God in the name of the Lord Jesus Christ. So my motivation here is ibigay natin sa Diyos ang para sa Diyos, no? Alam natin na marami tayong uh, dinidivide patungkol sa pagbibigay, sa mga pangangailangan natin personal, sa gawain ng Panginoon at sa iba't ibang mga bagay. So huwag natin kakalimutan na ibigay yung para sa Panginoon. Okay, so my application here, I know the importance of giving, especially pagdating sa commitment at gawain natin sa Panginoon. Ibibigay ko ang nararapat sa Diyos nang walang hinihintay na kapalit, dahil alam kong alam ng Diyos ang ating pangangailangan bago pa man tayo lumapit sa Kanya. Yan. So, bilang lingkod ng Panginoon, I know, hindi naman talaga lahat, kahit na naglilingkod na sa Panginoon, hindi pa talaga build yung, yung one hundred percent of trust sa Panginoon. No? Meron pa rin po tayong mga wino-workout, inaayos para maibigay talaga natin ang buong buo sa Panginoon kung ano man yung pagtitiwala na nararapat. Pero syempre, let's train our mind, let's train our faith sa pamamagitan ng pagbibigay ng tapat sa Panginoon. Kasi ito po yung unang test in maturity. Pagdating sa maturity, ang tinitignan po ng buong pagtitiwala natin sa Panginoon ay yung, yung pagbibigay ng tama. No? Kasi kung mahal natin ang iglesia, kung sinasabi natin mahal natin ang Panginoon, dapat mahal din po natin yung iglesyang kinabibilangan natin. Doon po magmamanifest yung full trust natin sa Panginoon. Okay? So, ang iglesia naman po ay pinagpapala sa pamamagitan ng mga miyembro na nagmamahal sa Panginoon. Okay? So, yun lamang po and God bless everyone. Maligayang paglilingkod.